Walang pagsisisi na nasa unahan. Ito ang pahayag ng Prefect of Discipline ng Magpet National High School na si Hector Lakbaya matapos i-expel at inabisuhan na lumipat ng paaralan ang grade 11 at grade 9 students na nasangkot sa rambol sa labas ng kanilang paaralan. Ang dahilan ay babae na nililigawan at pinag-aagawan nilang dalawa na naging mitsa ng hamunan at rambol. 100 metro lang anya ang layo mula sa kanilang campus ay nagtagpo ang dalawa. At lingid sa kaalaman ng isa na may backup palang mga estudyante ng ibang paaralan ang kalaban nito at pinagtulungan siyang gulpihin.
Hinungdan dito is simple ra kayo about sa kanang babae ba. Selos-selos. Nanguyab pa pod tong isa, then katong isa is nanguyab pa pod. Nagsabot gyud sila nga magsumbagay gyud sila sa gawas. Ang isa is wala kay balo nga naay daghang tropa, naay barkada natabangan siya.
Bagamat wala namang malubhang nasugatan ay tinanggal ang dalawang mga estudyante sa paaralan upang turuan ng leksyon. Tanggap naman ng mga magulang nila ang sinapit ng dalawa dahil malinaw naman anya sa kanilang student handbook na sinumang masangkot sa gulo ay maaring ma-expel.
Unta butang gyud nato sa atoang utok o sa atong hunahuna permente nga kalma lang gyud ta kay minor de edad ba yata, no? Kung maabot gyud time nga makadamage gyud ta or maabot gyud nga medyo seryoso gyud. I know kabalo gyud ko sa inyong reaction, manghilak ra gihapon mo. So that's why ginaawhag po nako ilabi na ang mga parents nga kung pwede sa balay pa lang, no, idisiplina gyud nato ato mga bata kay wala pa gyud pagmahay nga nauna.
Luigi Alan Tutor, NDBC, Bida Balita.